Hello mga ka-trending, welcome back to Z K Trend. Pinag-uusapan na ngayon ang trending na A B S C B N Christmas Special I D twenty twenty-three na may pamagat na Pasko ang pinakamagandang kwento. Sa ngayon nga ay umabot na nga ito ng one million views. At syempre isa sa mga inaabangan nga natin mga kabablis ay ang visual nga at vocals ng DonBelle. For three consecutive years, DonBelle has been one of the artists participating in singing the Christmas Station I D ng A B S C B N. Ito talaga ang matatawag na new phenomenal love team indeed. Kasama nga dito ni na Donny at Belle ang ilang cast ng Can't Buy Me Love teleserye nila ngayon.